Hi guys!
We don't want double glasses.
Dito tayo sa underpass.
We already have
Nagpa-change breeze ako, guys. So, syempre, bumalik ako sa favorite kong color, green. Favorite kong color, guys, green. So, syempre, balik tayo. <laughs> Balik tayo sa green. So, dito tayo sa underpass kasi may puntahan tayo, guys. <laughs> May puntahan muna tayo bago tayo uuwi. So, dito, underpass. Sa wakas, bumalik ako sa favorite kong kulay. Dito tayo kasi ayaw kong maghagdan. Naghagdan sila doon, guys. Ayaw kong maghagdan. <laughs> Okay na. Okay na ako dito. <laughs> Come, Dasta. Dasta. Ay. Labas na tayo, guys. Ayan. Sa labas na tayo. Ano, ang ganda, guys, oh. May Christmas. Bye. May Christmas na sila, guys. Oh, may Christmas na sila. May Christmas.